Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at sumusubaybay ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng buwan ng Setyembre. At siyempre pa, matatanggap nyo na naman ang libreng weekly horoscope. At two in one ang ating YouTube video kung saan ay nalaman at natuklasan nyo na ang inyong kapalaran sa ikalawang linggong ito ng Setyembre, ay maaari nyo pang basahin sa description ang isang nobela na hinango sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong na ang sikreto ng okultismo at mistisismo. Kaya yung mga mahilig magbasa, lalong-lalo na ng nobela at tungkol sa mistisismo at okultismo, ay marami kayong matutuklasan sa two in one na horoscope na ito. Napakinggan nyo na ang inyong weekly horoscope ay pwede nyo pang basahin sa ibaba o sa description ang tuloy-tuloy nating nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. At sa pagkakataong ito ay nasa ikalabing anim na labas na tayo. Kaya maaari ninyong balikan ang mga nakaraan nating weekly horoscope upang masubaybayan nyo ang unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas at tuloy-tuloy na nobela sa mga nagdaang in-upload na nating weekly horoscope at iduktong nyo na lang ang ika-labing anim na labas upang mapagduktong-duktong ninyo ang isang napakagandang nobela na hinggil sa isang bata o binatilyo naghahangad na matuto ng mistisismo at okultismo. Kaya pinakailaman niya ang tinatagong antigong baol ng kanyang Lolo Damian na iningatan naman ng kanyang tatang na si Sabater. At nang mabuksan niya ang sikretong baol, ay doon niya nakita ang sikreto kung paano pinapraktis at isinasabuhay ang okultismo at mistisismo. Kaya kung wala kayong magawa, balikan nyo ang mga serye ng YouTube video na Weekly Horoscope upang mabasa nyo ang unang labas ng sikreto ng okultismo at mistisismo at pagduktong-duktungin nyo nga ang nasabing nobela at tayo ngayon nasa ika labing-anim na labas na. At sa mga nais pang matuklasan at marinig ang iba pang karunungang itinuturo ni Maestro Honorio Ong, ay maaari niyo siyang panoorin sa Bulgar T V tuwing ika-pito hanggang ikawalo ng gabi, araw ng Sabado. Sa nasabing i-date kay Maestro Live ay kasama natin ang maalindog na si Miss F, kung saan maaari kayong magtanong hinggil sa inyong kapalaran sa pamamagitan ng comment section habang nagla-live ang i-date kay Maestro sa nasabing Bulgar T V. At kung gusto nyo ang comprehensive o malawakang pag-aanalisa ng inyong kapalaran, ay maaari kayong mag-email sa email ng Pahayagang Bulgar at masali kayo sa Date kay Maestro Live. Ay panoorin nyo na lamang ang mga detalye ng nasabing programa, Date kay Maestro Live sa Bulgar T V at sa iba pang social media platform ng Pahayagang Bulgar upang makasali kayo sa nasabing programa tuwing Sabado, ikapito hanggang ikawalo ng gabi. At ngayon ay matatanggap nyo na ang libreng weekly horoscope upang malaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero. At marami pa kayong ah, matutuklasang swerteng kapalaran sa ikalawang ah, linggong ito ng buwan ng Setyembre. Kaya nood na!
Weekly Horoscope, September eight to September fourteen, twenty twenty-four. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa linggong ito, hinihintay ka na ng swerte. Ang kailangan mo lang gawin ay kumilos at lumabas ng bahay. Kahit ano pa ang binabalak mo, basta't ipatupad mo yan, lalo na sa larangan ng salapi at material na bagay. Walang duda, tiyak na papalarin at suswertihin ka. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero five, nine, nineteen, twenty-seven, thirty-three, at forty-five. Taurus, silang isinilang mula ikadalawamput ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Dito sa mundo, isang batas ng katalagahan na pangkaraniwan ng ang malakas ay nananaig. Pero ang sa iyo ay kakaiba sa linggong ito. Hindi makapananaig sa iyo ang malakas dahil higit na makapananaig sa malakas ang maganda. Walang duda, ang ganda mong iyong magiging sandata upang magapi mo ang sino mang nais mong talunin. Dagdag pa dito, ang ganda mong panglabas at ugaling pangloob ang aakit ng swerte at mas marami pang magagandang mga kapalaran sa susunod na mga araw. Kaya alam mo na ngayon kung ano ang dapat na lagi mong gawin. Mapalad na kulay ang old rose. Maswerteng numero four, six, twenty-one, twenty-five, thirty-seven, at forty-two.
Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Sa linggong ito, nakamasid sa iyo ang langit kapag nakagawa ka ng kabutihan. Ibibigay agad sa iyo ang iyong kahilingan. Kung wala ka namang hinihiling, wala kang magagawa dahil sa ayaw at sa gusto mo. Pagagandahin pa rin ng langit ang iyong kabuhayan na magsisimula na ngayon. Mapalad na kulay ang emerald green. Maswerteng numero one, thirteen, eighteen, twenty-three, forty, at forty-four. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa linggong ito, padadalang ka ng langit ng makakatuwang mo at aalalay sa iyo. Sobrang laking bagay ang maitutulong niya sa iyo, lalo na sa pinansyal, sa paglalakbay at aspetong pangdamdamin. Pigilin mo ang iyong damdamin dahil sa totoo lang, panandalian lang ang misyon niya sa buhay mo. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero two, seven, twenty-five, thirty, thirty-seven, at forty-one. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Sa linggong ito, huwag kang magulat kapag yung mga dating kontrabida sa buhay mo ay biglang naging malapit sa iyo. Gusto lang nilang makahuthot sa sobrang dami ng swerte at mga biyayang dumarating sa iyo. Bago ka nila malinlang at tuluyang mautakan, mabilis kang tumalilis at umiwas sa kanila. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero five, fifteen, eighteen, twenty-one, thirty-four, at forty-five.
Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Ang buhay ng tao ay parang turumpong mabilog. Lupa ay hinuhukay sa ininog-inog. Magbago ka ng kilos upang hindi ka lumubog bago mahuli ang lahat. Sa linggong ito, dispatyahin mo ang mga kaibigang dati nang nagpapahamak sa iyo habang magdidikit ka sa mga kaibigang dati nang nakatutulong sa iyo. Simulan mo na rin ang mga gawaing dati nang nakabinbin ay tapusin mo. Habagkat ang tagumpay sa linggong ito sa iyong mga kamay, iaabot at ipagkakaloob na ng langit. Mapalad na kulay ang metallic blue. Maswerteng numero four, twenty-two, twenty-eight, thirty-one, thirty-seven, at forty-four. Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Sa linggong ito, kung sino ang tatagal sa iyo, mahahawahan mo siya ng swerte at magandang kapalaran. Habang yung iba namang dumidikit lang sa iyo pero umaalis din. May swerte din silang tatanggapin at babaunin, subalit konting-konti at panandalian lamang. Piliin mo ang mga taong karapat-dapat. Sila ang dikitan mo ng husto. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero nine, seventeen, twenty-seven, thirty-six, thirty-nine, at forty-three. Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre.
Sa linggong ito, isang bago at lihim na formula ang itatanim ng langit sa iyong puso kung paano suswertehin sa buhay na ang tawag ay pagmamahal ng walang hinihintay na kapalit, pagsimpatya sa iyong kapwa at pagsasakripisyo alang-alang sa iba. Kung gagamitin at pagaganahin mo ang mga formulang ito, tiyak na aasenso ka at habang buhay na magiging maligaya. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero one, fourteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-seven, at forty-one. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Wala sa iyong kapalaran ang salitang konti lang. Sa linggong ito, magbubuhos na ng malakas na puwersa ang iyong mga bituin. Ito ay maraming marami talaga. Makikita mo sa malapit na hinaharap. Sagad at bulto-bultong salapi ang ibibigay sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero three, eight, seventeen, twenty-two, thirty-one, at forty. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Hindi sa susunod na linggo o sa susunod na buwan, bagkus magsisimula na ang pagdating ng iyong magandang kapalaran. Sa linggong ito, kapag nakikita mo nang umaambon sa labas, ibig sabihin, lalagpak na ang ulan. Ganon din ang iyong swerte. Darating ng dahan-dahan, pagkalakas ng palakas hanggang sa umapaw ang bulto-bultong salapi sa iyong kabangyaman. Mapalad na kulay ang lavender.
Maswerteng numero four, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-one, at forty-three. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa linggong ito, higit kailanman, ngayon ka na dapat maging matatag. Maraming swerte at magagandang kapalaran ang ihahampas sa iyo. Kasama rin sa mga swerteng kakapit sa katawan mo ay ang iba't ibang anyo ng pakikipagrelasyon na masusumpungan habang naglalakbay sa malalapit at malalayong lugar. Masaya, nakakikilig, at nakabubuhay ng dugo. Ngunit mag-ingat ka sa mga paasa na saglit lang kung dumating, pero bigla ring aalis at di na muling magbabalik pa. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero three, eighteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-seven, at forty-four. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa linggong ito, matutuklasan mong yung mga taong hindi mo inaasahan ang siya pang makatutulong sa iyo ng malaki. Habang yung mga taong dati nang malapit sa puso mo, wala ka palang maaasahan sa kanila. Hindi ka dapat manghinaan ng loob o mawalan ng pag-asa. Dahil ang langit ay laging nakahandang lumutas sa lahat ng iyong mga problema. Basta't magdasal ka lang lagi at lagi kang manalig sa Kanya. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero five, eleven, twenty-three, thirty-four, forty-two, at forty-five.
Maraming maraming salamat po sa mga sumubaybay at tumangkilik ng YouTube video at ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong, lalong-lalo na ng Weekly Horoscope. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe kayo at pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong, lalong-lalo na sa buwang ito ng Ber Months, kung saan papasok na ang ating mga pagtalakay sa Prediction twenty twenty-five. Ang Prediction twenty twenty-five ay mapapanood ninyo ang mga video na i-upload ni Maestro Honorio Ong tungkol sa inyong kapalaran sa darating na twenty twenty-five, year ng Green, Greenwood Snake o kulay berdeng ahas. Kung saan ano ang magiging kapalaran ng twelve animal sign at kung sino-sino ang suswerteng animal sign sa nasabing taon, ay sa linggong ito ay ipagkakaloob ni Maestro Honorio Ong ang mga prediksyon twenty twenty-five hanggang sa buwan ng September, October, November, December. At sa January ay buong-buo niyong matutuklasan ang iba't ibang magagandang kapalarang darating sa inyo sa year na ito ng twenty twenty-five o Year of Wood Snake. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.